Huwag ka nga dito nag-asik ng kasiman mo.
Uy, grabe ka naman. Ito naman, di ko naman sinasadya naman fall in love ako sa'yo. Yaw! Anong course mo? Anong kinuha mong course?
Bakit ba? Ba't mo ba tinatanong?
Hindi, kasi pag-aaralan ko kung paano kita mahalin. Galing na yaw yaw. Anong English ng miss na kita?
Bayan, dali-dali lang, di mo alam.
Ano ba yun?
Di ka ba nakapag-grade two?
Hindi, hindi kasi ako nakapagtapos eh.
I miss you.
I miss you? I miss you too, baby!
Te, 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 te.
Tambay.
May nagano, may nagtatanong kung ano daw number mo, te.
Oh. Number ang putik.
Yun yung lalaki oh.
Hi, baby. Ano, teddy bear, oh. Di ba you want dog? Ito, dog, oh. O kung gusto mo yung pag-ibig ko, ibibigay ko sa'yo.
Asim niyan, par. Asim niyan. Asim.
Kapatid mo to? Bro, what's up? Yaw! Yaw, yaw! Bayaw na to, di ba kapatid mo to?
Oh, ano meron? Watermelon? Baroy.
Ubus na yung Starbucks mo, no? Ubus na, wala na. Ba yan? Bibilan sana kita eh.
Puro ka naman salita eh. Alam mo, kaya nga ako nandito sa Tagaytay eh, para magpalamig eh.
Kum- kum- Oo.
Kaso dumating ka eh. Wala. Uminit na naman yung ulo ko.
Uy, grabe ka naman. Uminit nga yung ulo mo sa akin, pero yung pag-ibigan natin dalawa, alam ko, nagiinit lalo, di ba, baby? Baby!
Asim yan, par. Asim yan. Huwag ka nga dito nag-asik ng kasiman mo.
Uy, grabe ka naman. Ito naman, di ko naman sinasadya naman fall in love ako sa'yo. Yaw! Abala dito sa atin mo, Yaw. Ilan taon ka na? Tanong ko lang, ask ko lang, ilan taon ka na? Baby.
twenty.
twenty? Tangina. Ideal age ko yung mga ganyan eh.
Talaga ba?
Oh, anong course na kinuha mo?
Curse one. Baroy.
Hindi. Anong course nga? Anong course mo nga? Hindi, totoo to. Anong course mo? Anong kinuha mong course?
Bakit ba? Ba't mo ba tinatanong?
Hindi, kasi pag-aaralan ko kung paano kita mahalin. Galing na yaw yaw.
Walang asim. Wala nang iaasim yan.
Ito ah, may tanong lang ako sa'yo ah. Um, anong, anong English ng, ano, miss na kita?
Yoko.
Hindi nga, sabihin mo nga.
Ayoko nga.
Sabihin mo nga, Mew. Totoo. May one, two, three, one, two, three punchline yun.
Ah, ah. <laughs>
Game five, four, three, two, action. Ay, nang, anong English ng miss na kita?
Bayan, dali-dali lang. Di mo alam.
Ano ba yun?
Di ka ba nakapag-grade two?
Hindi, hindi kasi ako nakapagtapos eh.
I miss you.
I miss you? I miss you too, baby!
Alam mo, sobrang init ng panahon eh, no? Grabe, no?
Oo nga eh.
Pero hindi ito ma- hindi, ito, wait lang ah.
Dumagdag ka pa eh.
Hindi man lalamig tong pagmamahal ko sa'yo.
Sana all.
Ay, ang dami sasakyan, no? Tignan mo, ang dami sasakyan. Pero hindi ko, ano ba yun? Nakalimutan ko tuloy yung punchline eh. <laughs> Grabe, kinikilig ako sa'yo. Asukal ka ba? Sabi mo bakit?
Bakit?
Kasi, ako yung langgam na kakagat-kagat sa'yo.
Kagatin mo mukha mo.
Uy, grabe ka. Oh, tanggapin mo na tong aso, oh.
Alam mo, napapatibok mo.
Yung ano?
Utak ko.
Bakit?
Yung ugat ko sa utak, napapatibok mo.
Bakit?
Sa gigil sa'yo.
Ano naman? Hindi, par parang pansin ko, pumuputi ka, miss, ah. Parang pumuputi ka, no?
Huh?
Anong ginagamit mo?
Wala lang to.
Anong ginagamit mo?
Um, Shepo Apo tsaka You Glow Babe. Yung Beauty White. Alam mo yun? Kung pamilya ka lang naman.
Ay! Ay! Wait lang, ah. Dahil sabi mo niyan, tangina, hindi ko makuha. May dala ako. Extra lang, oh, Shepo Apo tsaka Beauty White ng You Glow Babe. Pampaputi ito, di ba? Tsaka pampasexy.
Oo.
Kaya lalo kang gumaganda kasi gamit mo to eh, no?
Alam ko. Ay,
Kunin mo na, sa'yo na to. Gusto mo, pati ako, sa'yo na rin eh.
alam mo. Sana all. Ito na magandang nabigay mo eh, no?
Kaya nga eh, no?
Thank you, ah.
Tsaka gusto kong makuha rin yung matamis mong oo eh. Kung ano lang, parang awa mo na.
Pwede ba? Okay na ako dito. Pwede ka nang umalis. Sige na.